Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat yan, no? Yan, tayo ay mayroong gagawin ngayon mga gawiks, no? Sana wag tayong maabutan ng ulan at ayan na nga ang dilim, no? Pero sana ay matapos natin yung ating gagawin sapagkat ito yung gagawin natin ngayon mga gawiks, ang ating pag-transfer o transplant ng ating namarkot na bayabas, no? So ito na yung ating namarkot na bayabas mga gawiks. May ugat na tayong nakikita, no? So ayan yung ugat niya mga gawiks. So marami ng ugat. Ayan. Ayan ang ugat na ating namarkot, no? So ngayon yan ay itra-transfer natin. Putulin natin at i-transplant. So saan natin itra-transplant yan ay dito lang sa malapit, no? Dito, yan sa maraming oregano. Yan, dito tayo para magkatabi ang mga puno natin ng bayabas, no? So dito tayo ay maghukay dyan. Yan, hukay-hukay. Alisin natin yung ibang oregano dyan mga gawiks upang dyan natin ilipat o dyan natin itatanim, i-transplant yung ating namarkot na bayabas, no? So start na tayo. Ito mga gawiks, dito tayo ngayon. Yan, hukay tayo dito, no? Yan. Alisin natin tong isang puno na to mga gawiks kasi istorbo yan. So hilain natin. So yan na nga ang isang sanga ay alisin natin, no? Yan. Pero ito madali lang buhayin, madali lang tayo magpabuhay nito. Meron tayo nito sa balde. So yan, dahil sa tagulan, basa, madali lang nating mahukay ang lupa. Yan. So itong lupa na to mga gawiks ay medyo mataba na to. Mataba na to sapagkat mayroon din ditong dating nakatanim. So yan mga gawiks, ang ating i-ready, no. Ito yung decompose natin na lupa na pwede nating ilagay dyan pag transplant natin ng ating markot na bayabas. So yun na mga gawiks, no. Lagyan natin sa ilalim. Yan. Yun. Tapos yung iba ay lagay natin sa ibabaw. Putol-putol tayo.
<laughs>
So ayan na mga gawiks, no.
Oo.
Putol-putol na natin yung sanga. Ayan ang ating sangang markot.
Oo. Ay, kariso diyan.
Yan.
Liso. Oh, yan.
Okay. So yan na.
Oh, tanim, tanim.
Oo. So yan, buksan natin yung balat. Yung balot natin na plastic.
Dito dapat meron kulay sa
Yan. So ayan na mga gawiks, no. Yung tali ay atin ang naalis. Ayan. So yan, at ang plastic naman ang kasunod. Yan. So yung plastic natin mga gawiks. Yan.
So ayan ang kanyang mga ugat. So yan, ngayon ay ilagay natin dyan. Yan. At siyempre takpan natin ang lupa yan mga gawiks. Yan, nakatusok na at takpan natin ang lupa yan. Yan. Yan natin ang lupa para siyempre yan ay yan. So ayan, compost para pag nagdilig tayo, yung nutrients dyan sa decompose natin na lupa, yan yung magsisilbi na parang magkaroon siya ng fertilizer. Eh, yan. So yan mga gawiks, okay na, matatapos na tayo. So yan, medyo malalim yung hukay natin. At siyempre pagkatapos niyan mga gawiks ay ating diligan, no, basahin natin. Kasi pag umulan, ang ulan ay maalat. <laughs> So yan na yun. O, yan. At ngayon ay kukuha tayo ng tubig mga gawiks para didiligan natin yan. So sapagkat yan ay kanyang kailangan, ang tubig. So yan na. Tayo ay nakatapos na nga at dilig na lang ang kulang. So yan yung ating mga bagong transplant nakaraang buwan mga gawiks, yung mga papaya natin, ayan. So buhay na buhay na sila, no. At ngayon ito na namang bayabas. So pag ganito mga punong bayabas na markot mga gawiks ay mabilis lang, madali lang ito magbunga. Yan. So dilig-dilig. Antayin natin na yan ay siyempre mabuhay, malaman natin pag hindi malanta ang kanyang dahon paglipas ng ilang araw. Pero ngayon mga gawiks, sa panahon na to na medyo tag-ulan na, mukhang nakakasiguro tayo na yan ay buhay, mabubuhay. Ayun mga gawiks, isang masayang umaga sa lahat yan. Update natin yung ating bagong transplant na bayabas mga gawiks dito, no. Yan, tingnan natin kung yung dahon ay nalanta, no. Yan, mainit na, mainit na umaga, pero sa hapon mga gawiks, malakas ang ulan. Yan, kapag hapon malakas ang ulan, kaya hindi na tayo nagdidilig. At ito na yung ating bayabas mga gawiks, no. Ayan, hindi naman siya nalanta, 3 araw nang nakalipas yan. Yan, update natin sa sunod na mga araw mga gawiks kung yan ay mabuhay. Yan, sure naman tayo siguro yun ang ating pag-transplant dyan dahil sa may ugat na nga yung ating markot na bayabas na yan mga gawiks, no. Ayun mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan, no. Tayo ay ito, update natin yung ating bagong transplant na markot na bayabas mga gawiks, no. Yan, at ngayon tayo ay nag markot niyan ulit. Ito yung ating minarkot na kapalit niyan para mayroon na naman tayo ulit na abangan, no. So dito mga gawiks, ayan.
Ayan, nagmarkot tayo dyan sa sanga na yan mga gawiks, no. At siyempre, mayroon pa tayong gagawing pagmamarkot dito mga gawiks. Mayroon pa tayong hinanda, no. Dito naman tayo sa kabila, sa kabilang puno. Para kita natin kung paano tayo gumawa ng markot dito, no. So yan. So ito mga gawiks, diyan tayo magmarkot, no. Yan ay babalatan natin, no. Pagkatapos balat ay kaskasan natin yan. Para ito ay ating ibalot dyan. Ayan yung lupa sa plastic. So yan yung aking gagawin ngayon mga gawiks, no. So ganyan ang aking pagmamarkot, no. Yan. So yan mga gawiks, tayo ay mag-start na, no. Kapag babalat ng sanga na to, no, balatan lang natin yung ating babalutin. Babalutin natin sa lupa. Yan. So ganun lang ginagawa ko mga gawiks. Pagkatapos natin ito mabalatan, ayan, kakaskasan natin. Yan, ganun lang mga gawiks. Ayan na. So yan na yung ating pagbabalat, no. So yan na mga gawiks, at nabalatan yan at ating kaskasin. Yan, kaskasan natin mga gawiks. Para lalabas yung ugat dyan, doon sa dulo kung saan tayo naghiwa. Lalabas dito mga gawiks yung kanyang ugat. Yan, siyempre babalutin natin ng lupa yan mga gawiks. Yan. So yan mga gawiks, ay babalutin na natin, no. Ito ay alisin natin.
Para dito kasi mga gawiks yung ugat lalabas dyan. Pag nabalot natin yan ng lupa, yan. Dito yan lalabas. So yan, balutin ko na yan mga gawiks ngayon. So ito yung ating pangbalot mga gawiks, no. Yan, hiwaan natin dito para ilagay natin yan. So yan na. Yan na yung pinaka gitna niya, no. So siyempre yan ay balutin natin ng lupa, ayan. So yan na mga gawiks, nakabalot na at siyempre tatali natin. Tatali natin yung ating plastic. So ayusin lang natin to pagtali mga gawiks para hindi malaglag, no. Portahan lang natin to ng tali. So pansamantala ito lang muna. Yan, para hindi siya malaglag. Tapos tatalian lang natin maigi. So yan, ayusin lang natin. So yan lang muna mga gawiks, no, yung aking paraan. Yan. Mamaya ay ating itatali ng maigi yan. So yun. So kukuha ko ng tali mga gawiks para hindi ito malaglag, ma-permanente, no. So yan yung status niya. So kukuha lang akong tali. So yan mga gawiks, ito yung itatali ko, no. Yan, itatali natin dyan. Antayin natin to mga gawiks, mga dalawang buwan, katulad nung mga nakaraan kong mga namarkot, no, 2 buwan siya bago lumabas yung kanyang ugat at masisilip natin. Masisilip natin dito yan sa kanyang plastic kasi clear naman yung plastic na binalot natin. Yan. So clear yung plastic niya. So makikita natin dito sa loob na kung may ugat nang lalabas.
So ito ay pangalawa natin ngayon mga gawiks, no? Pangalawang markot natin. Kahapon nagmarkot tayo ng isa doon sa kung saan doon tayo nakapagkuha o nakakuha ng pang-transplant na markot din natin. So yan mga gawiks. Yan. So tatapos na tayo. Tatapos na natin to. So yun na ang ating natapos, no, na pagmamarkot dito. So yan ay iwanan na natin hanggang sa mag-ugat. So yan na mga gawiks. Tayo ay tapos na. Yun, bye bye, yahoo!